Hello guys, good morning. Si SiteOne po ito. Welcome back sa aking channel. So ito guys, kagigising ko lang, namimintana muna tayo at maya-maya tayo ay papasok na. So habang ako ay papunta ng trabaho, meron ako sa inyong isi-share tungkol ba sa tax. Ikukwento ko sa inyo yung tungkol sa tax dito sa Sweden, ay dito sa YouTube na tax at yung sa Pilipinas. Kasi palaging nagsisend sa akin ng email yung YouTube tungkol sa tax information ko. But anyway, punta muna tayo sa ating trabaho at sobrang lamig dito ngayon. Sobrang lamig, sobrang kapal ng snow, sobrang talaga naman na halos ayaw mong gumising sa umaga. Oo. Ito yung nakakasira, isa ito sa nakakasira ng mukha ko, yung sobrang lamig siya. Kaya minsan nagkakaroon ka ng mga itim-itim sa mukha. Ano bang tawag doon? Pikas. Ayun. Kasi yung sobrang lamig, nakakasunog din pala ng mukha yan. Ganon. Kaya 'di ba karamihan sa mga mapuputing tao. Ako hindi naman ako maputi pero nagkaroon ako ng mga batik-batik sa pagmumukha ko dahil sa sobrang lamig, nakakasunog din pala ng mukha yung lamig. But anyway guys, ikukwento ko sa inyo yung tungkol dito sa mga nagba-vlogs dyan na mga baguhan pa. Ikukwento ko sa inyo yung tax kasi yung itong si YouTube, si Google, nag-message sa akin. Ilang beses itong nag-message sa akin pero ini-ignore ko siya. Pero nag-message na naman siya sa akin at ang sa nag ano pala, email. Nag-email na naman siya sa akin na i-update ko raw yung aking tax information. Kasi kapag hindi ko raw in-update, eh, yung bawat na bansa na mayroon nanonood sa akin, halimbawa sa Pilipinas o sa Amerika o kahit saan man lupalop ng mundo na mayroon nanood sa aking video, ay yung bansa na yun ay magkakaltas sa akin ng 30% ng tax. Eh, wala nga akong sinasahod sa YouTube, tatanggalan pa ako ng ano ng sa tax. Eh anong matitira sa sahod ko, 'di ba? Wala na. Pero in-update ko pa rin siya kasi ano eh, meron naman akong nagbabayad naman talaga ako ng tax kaya in-update ko na lang. So, ayun, mula nung in-update ko yung aking tax information, eh hindi na sila nag-email sa akin. Kasi binigyan nila ako ng due date.
ng pag-update. Binigyan nila ako ng due date ng up to end of the month. End of this month. Itong katapusin na itong January, kailangan daw i-update ko dahil kung hindi, eh, ayun nga, kakaltasan daw ako ng ganito. So, sa mga baguhan na mga YouTuber dyan, guys, kung meron kayong mga, ano, kapag tinanong kayo ni Google na ganyan, i-update nyo yung mga tax nyo kasi ang laki ng kaltas ng mga ganyan. Oo. Mahirap kapag yung wala ka nang sinusweldo sa YouTube. Ang hirap kaya, hindi madaling maging vlogger, ha? Hindi madaling kumita sa social media. Oo. Pero kaya yung iba, 'di ba, karamihan sa napapanood ko, eh, ano eh, kahit ano na lang ginagawa, halos naghalikan na diyan, lalo sa Facebook, Diyos ko Maria Josep. Halos yung mga asawa nilang mga afam na mga may edad na. Diyos ko, eh, ano eh, talaga naman magkaroon lang ng views. Ay, yun naman ang hindi ko kayang gawin, yung mga ganyang klaseng bagay, <laughs> hindi ko, kahit ano na lang, kahit wala na lang akong maging views, hindi ko talaga gagawin yung ganyan. Ewan ko ba? But anyway, yung ikukwento ko naman ngayon ay tungkol sa tax naman sa Pilipinas, tungkol sa lupa, lupa ng tax. Ganon pala sa Pilipinas kasi guys, nagbabayad din ako ng tax sa Pilipinas sa maliit na loteng nabili ko sa subdivision. Eh, yearly palang binabayaran ng tax din sa Pilipinas at kapag hindi ka pala nagbayad ng tax sa Pilipinas ay magmumulta ka rin. Oo. Kasi hindi ako nagbayad mula nung 2020 hanggang ngayon. So, yung pinsan ko, pinapunta ko doon sa BIR, pinagbayad ko siya ng tax nung aking maliit na lote sa subdivision na nabili ko. Ayun, may mga multa pala. Nagmulta. So, ngayon guys, sa mga OFW, kung sino man sa inyo ang meron mga lupa, magbayad ho kayo ng tax sa BIR kasi kapag hindi nyo ho binayaran yung tax nyo sa BIR, magkakaroon po kayo ng malaking, malaking problema pagdating ng araw. Kasi tutubo at tutubo po yun. Eh, minsan kapag hindi mo pinapansin, parang akala mo okay lang, pero hindi okay. Kasi sa mga araw na kailanganin mo na, halimbawa, ibebenta mo yung lupa, ihingian ka nila ng tax. Kapag ibinenta mo yung lupa, yung nakabili, siyempre magtatanong, "Oh, ito ba, updated ba ito sa tax sa pagbabayad mo?" Siyempre, kapag hindi, mahirap mong maibenta yung lupa. So, kailangan talaga palagi kang magbayad ng tax para wala kang problema. Dati hindi ko alam yung mga ganito-ganito, pero ngayon dahil sa nagkakaroon tayo ng experience o nagkakaroon tayo ng kaalaman sa mga ganitong bagay.
So, ayun guys. So, sa mga OFW o kahit sa mga hindi OFW na may mga nagkaroon ng sariling lupa, kahit malaki o maliit lang yan, eh, bayaran nyo po yung inyong ano, lupa. Kasi yung sa akin, maliit lang yun, pero kahit papaano pala, kapag naipon yung mga hindi mo binabayaran na tax, talagang maaaring pag naipon, matagal na matagal na, eh, talagang pwedeng bawiin sa inyo ng gobyerno yung lupa dahil sa hindi pagbabayad ng tax. Yung lupa ko sa Bicol, pinatayuan ko ng bahay. Hindi ko binabayaran yun mula sapul. Kasi lalong-lalo na ngayon, hindi ko na binabayaran kasi inangkin na nung mga nakatira doon eh. Sa kanila raw yung lupa, pero yung mga papeles nasa akin. So, sabi ko, di okay lang. O, di, sabi ko, isaksak nyo sa baga nyo. Yo. Alam mo kasi guys, may mga tayong mga kapatid tayo minsan. Eh, yun, hindi ko naman sila mga kapatid actually. Eh, parang mga kapatid sa tatay na, eh, ano yan, sa tatay, ay, sa nanay, ganon. Eh, kasi ako naman, wala naman akong kapatid na talagang parehas ng nanay, tatay, ganon. So, ayun, inangkin nila yung aking bahay at saka lupa. Ay, di, sabi ko, bahala kayo sa buhay nyo, sa isip-isip ko lang. Hindi ko binabayaran yung tax nun. Bahala sila. Eh, basta yung, ano, yung sa akin dito na nabili ko sa Los Baños, binabayaran ko yun kasi doon na ako titira. Sa Bicol, wala na akong balak pumunta doon eh, sa Bicol. Pero ang balak ko, kapag ako'y nakaipon talaga, magfo-for good ako sa Pilipinas. Talagang mas masarap tumira sa Pilipinas. Walang kapantay. Oo. Ang hindi lang kasi maganda sa Pilipinas kapag yung wala kang income. Pero kapag meron ka naman income sa Pilipinas, napakasarap mamuhay sa sariling bansa, sa totoo lang. Oo. Eh, dito naman sa Europe, ganyan, trabaho, bahay, ayan, pagdating ng katapusan, puro mga bayarin. Malaki nga yung income mo dito, pero malaki rin yung mga cost of living. Oo. Upa, tubig, ilaw, mga bilihin. So, ayun, ang maganda lang dito sa mga ganito, magtrabaho ka, pili, ay ano, ipunin mo yung pera mo, ibilhin mo ng mga property sa Pilipinas. Ayun ang kagandahan. At yun ang ginagawa ko, guys. Yung bang, yung sahod ko, ano, para bang inahati-hati ko yun. Binabudget-budget ko, iba yung dito, iba yung ganyan, ganun. So, dito parang panghulog, so ganun. Sa mga katulad kong mga nandito sa ibang bansa, ay napakasarap tumira sa atin. Kaya mag-ipon po tayo. Napakahirap. Marami po akong mga kakilala na mga nag-abroad. Kasi dito, habang nandito ka sa abroad, may pera ka. Pero kapag umuwi ka na ng Pilipinas at wala kang ipon, yun ang pinakaproblema. Napakahirap. Kaya Kailangan talaga eh maging matipid sa lahat ng bagay. Eh, ang daming yumayaman ngayon, yung mga yumayaman ngayon, yung mga vlogger ba? Yung mga vlogger na mga sumisikat, ayun, yun. Sila yung mga yumayaman. Ayun, guys.